Ay guys, ayan po, malalaki na naman ang alon dito sa may aming lugar. Namumuti na naman po ang alon. Ayan po, nabasag. Dapat eh, pag bangka ko yan, ililikaw ko na iyan. Oh, ay bangka mo pala yan ay. Bangka mo. Ayan po, malalaki na pa ng gulong. Malalaki na naman ang gulong dito sa ah, tabi. Nasalpak na naman ang alon sa tabi. Ay, ito mga batang ito ah. Oh. Ito guys, talaga namumuti na naman po ang alon. Malaki ang gulong dito sa tabi ah. Oh, guys, talagang malakas na naman po dito sa amin kaya hindi naman po makalapit tao. Hmm, hala kayo.